Malapitan na ang bakbakan sa Gaza ng mga sundalong Israeli at militanteng grupong Hamas. Sa tindi ng giyera, isinara muna ulit ang border. Nasa frontline ng balitang yan, si Camille Samonte.
Yan ang aktwal na pakikipagbakbakan ng militanteng grupong Hamas laban sa mga sundalo ng Israel sa Gaza. Walang tigil ang kaliwat kanang putukan sa magkabilang panig. Ang ilan sa mga miyembro ng Hamas may dala pang rocket launcher para pasabugin ang mga tangke ng Israel. Kita rin sa aerial shot na ito ang patuloy na pagpulbo sa iba pang gusali sa Gaza. Ang Israel naman, pinasabog ang tunnel na nilulusutan ng Hamas sa southern Gaza. Ayon sa Israeli military, hindi na kontrolado ng Hamas ang northern Gaza. Mahigit 50,000 residente doon ang lumipat na rin daw sa south dahil alam nilang mas ligtas doon. Pinulong din ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu ang kanilang War Management Cabinet kahapon. Matatanda ang naninindigan ng Israel na walang mangyayaring ceasefire sa kanilang panig hanggat hindi pinakakawalan ang mga hostage ng Hamas. Katunayan, kaninang umaga, isang pagsabog na naman ang nangyari malapit sa isang ospital sa Gaza. Nagsitakbuhan ang mga tao roon. Para sa isang residente sa Gaza, war crime na ang nangyayari roon. Wala na raw kasing pinipiling bombahin.
Hospitals have been bombed, schools, refugee centers, churches, mosques, cultural centers, gyms, people in ambulances, over 47 journalists killed, some of them with their families. War crimes are happening here.
Sa huling tala ng Gaza Health Authorities, umabot na sa 12,100 ang namatay mula sa parehong panig ng Israel at Palestine. Nananawagan na rin si Belgian Deputy Prime Minister Petra de Sutter na patawan ng sanksyon o parusa ang Israel dahil sa anyay hindi makataong pambobomba sa Gaza. Malinaw din daw na walang pakialam ang Israel sa panawagang tigil putukan. Ang Amerika naman, hindi suportado ang Israel sa pagkontrol nito sa buong Gaza. Hindi din daw ito ang tama ayon mismo kay US President Joe Biden. Delikado hanggang Rafah crossing na border ng Egypt at Gaza. Isinara na muna ito ngayon dahil sa tumitinding bakbakan. Nasa border pa naman ang 69 na Pilipinong hindi pa nakakatawid. Kahapon, 40 nating kababayan ang ligtas ng nakatawid. 35 sa kanila ay uuwi na bukas sa Pilipinas. Kabilang dyan ang isang Palestinian na asawa ng Pinoy. Samantala, 19 na Pinoy pa ang nananatili sa Gaza at ayaw pa rin umuwi sa Pilipinas.
They are very committed to Gaza and to the Palestinian cause.
And they feel that leaving Gaza will be like allowing the Israelis to, in their minds, to depopulate Gaza. So that's one reason. Mahirap ma-uproot, no? They're not OFWs, so it's not because walang trabaho sa Pilipinas. No, that is unlikely the reason. Another reason is maybe they have no relatives here.
Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.